Ain't it funny how love hits you when you least expect it to? Anytime, any place, it can come right out of the blue. I thought it was only made for movie screens. Then you came along and you changed everything.
Uh, nagkakilala kami ni Jen, ni Jennifer, uh, through friend kay Ate Tina. Uh, magkasama sila sa bahay sa Australia. Bali, nangungupahan si Jen sa bahay nila Ate Tina. At nagkataon naman na si Ate Tina ay madalas ko nakakausap dahil nga sa business. Ayun, uh, binanggit sa akin ni Ate Tina na meron siyang gustong ipakilala sa akin na kasama niya sa bahay. At ipinakilala nga niya sa akin si Jennifer.
From this day on, I will be everything that you need.
Unang-una, yung spiritual niya.
I won't let any.
No? So, uh, yung kaugnayan niya kay Jehova, yun. Uh, tapos, meron kami mga common goals, parehas kami nagpa-pioneer, and yung mga future goals na namin spiritually is okay. Yun. <laughs>
I was gonna spend my life with you. I promise I'm yours, always and forever, through the good and the bad, for worse or for
Jen, Heart, eto na. Ito na yung simula ng pagsasama nating dalawa bukas pagkatapos ng kasal na ito. At tiyak ako na marami pa tayong makikita sa mga ugali natin. Maganda man o pangit ito, tiyak na gagabayan tayo ng Diyos ni Jehova basta maging pundasyon lang natin siya sa relationship natin. Kaya lagi nang sinasabi ko, yung maging matiisin tayo sa bawat uh, ugali na makikita natin sa isa't isa. At tiyak naman na tutulungan tayo ng Diyos ni Jehova para maging masaya yung journey natin bilang isang mag-asawa.
Ang gusto kong sabihin, uh, thank you for coming into my life. And um, uh, I'm so excited sa future natin na magkasama together, na maglingkod tayo magkasama kay Jehova, and sabay natin abutin yung mga spiritual na tunguhin pa natin. Yun. I love you. <laughs>
life for you. I promise I'm yours, always and forever, through the good and the bad, for worse or for better. I wanna be with you for the rest of my days. I promise I love you forever and ever and always.
O Jen, papasok ka na sa bagong yugto ng buhay mo. Ibig sabihin yan, eh, mag-a-adjust ka sa, ano, sa buhay mo, sa pag-uugali.
From this day on, I will be everything that you need. And I won't let anyone or anything come between you.
Kasi siyempre, hindi puro saya yan.
This love we got is deeper than oceans.
Papasok ang problema dyan. Ngayon, kung dumating mga problema, kung mainit ulo ni Reymond, hayaan mo lang siya, huwag kang magsalita.
My heart is yours and you know it. I follow you where you're going, 'cause that's my just
Kung mainit na may ulo mo, sabi mo sa kanya, tumahimik ka. <laughs> Nagsisigawan lang kayo, baka lumipad plato.
I was gonna spend my life with you. I promise I'm yours, always and forever, through the good and the bad, for worse or for better. I wanna be with you for the rest of my days. I promise I love you forever and ever and always. Hold me close, don't let me go.
Mabait kang anak sa amin. Wala kami naging problema. Kaya alam ko magiging mabuti ka ring asawa.
Let me go. Hold me close, don't let me. I promise I'm yours, always and forever, through the good and the bad, for worse or for better. I wanna be with you for the rest of my days. I promise I love you forever and ever and always.